Sa alon ng dagat, sa ihip ng hangin, tahimik na tinig, kalikasa'y umaawit. Yamang likas na sadyang kay yaman, handog sa mundo, biyayang walang hanggan.
2 araw bago dumating ang bagyo, abala na ang buong isla. Ang mga tao, kanya-kanyang gawain. Namputol ng mga sanga, nantali ng mga bubong, naghanda ng tubig at pagkain, at siniguro na walang makakapinsala sa kanila kapag dumating ang sama ng panahon. Nakakatuwa, nakaka-proud, na makita kung gaano kaalerto ang mga taga-isla. Disiplinado, handa, at natuto na talaga mula sa mga nakaraang sakuna. At ganun din ako, sa oras-oras kong pag-antabay sa mga balita, sa paulit-ulit kong pag-check sa lakas at direksyon ng bagyo, masasabi kong handa na rin ang sarili ko. Panatag ang loob habang papalapit ang dilim at ang bagyo. Inanunsyo ng barangay na sadyang papatayin ang kuryente bilang pag-iingat sa mga linya. Kapag kasi may mabagsak ang puno, baka magdulot pa iyon ng mas malaking panganib. Kaya ang liwanag ng buong isla ay nagmula sa mga charge na ilaw na de-battery. Iyon lang ang gabay namin habang palapit ng palapit ang unos. Sa liwanag ng maliit kong ilaw, nanatili akong alerto. Ang munting tahanan ko ay nasa mataas na bahagi ng isla. Dito, malakas ang signal at may internet. Kaya kahit madilim, tuloy pa rin ang pag-monitor ko sa lagay ng panahon. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting lumakas ang ihip ng hangin. Ramdam ko ang bawat hampas nito sa mga punong nakapaligid sa bahay. Naririnig ko ang mga pag-ingit ng mga puno, ang lagaslas ng mga dahong binabayo ng hanging galit na galit. May mga bubong na tumatalsik mula sa mga kapitbahay. At sa malayo, may maririnig kang mga hayop na tila humihiyaw sa takot. Pilit kong pinapanatag ang loob ko. Alam kong handa ako. Pero sa totoo lang, may pangambang unti-unting lumalapit.
Gawa lamang sa light materials ang bahay ko. Alam kong may paninindigan ito, pero hindi ko alam kung hanggang saan. Palakas ng palakas ang hangin. May kasabay ng malakas na ulan. At ako na may nakaupo sa isang sulok, tahimik na nananalangin na sana kayanin ng bahay at lumampas ang bagyo nang wala pang malaking pinsala. Pero bigla kong narinig ang isang ugong. Kasunod ang napakalakas na kalabog. Isang malaking puno, diretso sa likod ng bahay. Tinamaan ang kusina. Bumukas ang kalahating bubong. Pumasok ang tubig. At doon ko naramdaman ang totoong kaba. Si Bambi, ang alaga kong aso, takot na takot at hindi alam ang gagawin. Ako man, nalito sa isang iglap. Agad kong itinabi ang mga kagamitan na maaaring mabasa. Isinilid ko ang mga iyon sa malaking kahon para kahit papaano ay may isasalba. Gusto ko sanang lumikas, pero sobrang lakas ng hangin. May kulog, may kidlat, at halos wala nang maaninag sa paligid dahil sa dilim ng gabi. Wala rin kasiguraduhan kung ligtas ba ang pagtakbo sa lugar na iyon. Kaya napagdesisyonan kong lumaban. Kahit nagngangalit ang hangin, kahit basang-basa ang katawan ko, pilit kong pinantalian ang mga bahagi ng bahay na bumigay. Ano man ang madampot, tali, yantok, lumang kahoy, lahat iginapos ko. Makadagdag lang ng konting tibay at makabawas kahit kaunting pagpasok ng hangin. Nanginginig na ang mga kamay ko sa lamig at takot. Pero wala akong ibang iniisip kundi ang mailigtas ang munting tahanan na iyon. Bahay ko ito. Buhay namin ito. Habang ginagawa ko ang lahat na kaya ko, mas lalo kong narinig ang malupit na hagupit ng kalikasan. Para bang umiiyak ang buong paligid. Ang mga puno, ang mga halaman, maging ang mga hayop na humahanap ng masisilungan. Tunog na ngayon ko lang narinig sa buong buhay ko. Tunog ng dilubyo, tunog ng pagkawasak. Ang lakas, ang ingay, ang bigat. Halos hindi ko maipaliwanag, pero kinaya ko. Kinaya namin.
Hanggang unti-unting sumilay ang liwanag. Malakas pa rin ang ulan, pero humupa na ang hangin. Doon ko nakita ang lawak ng pinsala na iniwan ng bagyo. Mga tanim na ilang taong inalagaan, naputol, napigtas, nabunot. Mga bahay na pinaghirapan ng komunidad, wasak at halos hindi na makilala. Ang munting tahanan ko, bagamat kalahating wasak, ay nananatiling nakatayo, lumaban hanggang dulo. At habang tinitingnan ko ang punong bumagsak sa likod, napaisip ako, kung hindi ito bumagsak sa bahay, baka tuluyan nang tinangay ang buong istruktura. Baka hindi ko naabutang nakatayo pa ang kalahati nito. Dahil sa bigat ng mga sanga, doon napagod ang hangin. Doon siya kumapit. Parang nilabanan niya ako, pero siya rin pala ang tumulong sa amin. Parang sinasabi ng puno, "Kasama niyo ko." At doon ko naisip, sa buhay, kahit gaano ka kahanda, may mga bagay na hindi natin kayang sukatin. Ang balita, ang forecast, lahat yon ay gabay lang. Hindi eksaktong sukatan. Pero ang pagiging alerto, pagiging handa, at higit sa lahat, pananampalataya, iyon ang tunay na sandata sa ganitong klaseng unos. Nakaka-proud ang mga taga-isla dahil natuto na sila. Mas alerto, mas may pag-iingat, mas may pagmamalasakit sa isa't isa. Pero higit pa roon, ang paggalang sa kalikasan ang pinakamahalaga. Kaibigan natin ito, pamilya, at minsan, gaya ng punong ito, sila rin ang magliligtas sa atin. Malawak ang pinsalang iniwan ni Bagyong Tino. Ngayon lang namin nakita ang ganitong pagkawasak kahit handa ang mga tao. Pero agad ding kumilos ang LGU. Agad nagkaisa ang komunidad at tulad ng tahanan ng CFC Channel 1, kahit wasak, muli pa rin itong tatayo. Dito sa isla, ang tibay hindi minamana, kundi hinuhubog ito ng bawat unos na nalalampasan.
CFC Channel 1, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan hanggang sa kalangitan. Dito'y kwento natin, walang